Napakahalaga ng topic natin today. Kung halimbawang kayo nga po ay nalilito na sa mga oras na to, kung ano ba talaga ang mga paraan. Kasi sa dami-dami na napapanood natin sa mga YouTube channel mga utol, alam ko ay parang hanap ka ng hanap, pero nahihirapan kang i-insert kasi hindi mo maisip kung ito po pa talaga ang eksaktong paraan or solusyon para sa iyo. Dahil ika nga, psychologically lahat naman po kasi tayo ay depende-depende. Iba-iba po ang mga problema at syempre po magkakaiba po tayo ng pinanggalingan. Pero mga utol, sa akin naman po sasabihin ngayon na tatlong solid na dahilan para bumalik ang ex mo sa'yo, psychologically masasabi po natin na ito po ay tumpak, 100%. Kaya kung halimbawa kayo nga po ay naghahanap ng objective, nag-iisip kung paano mangyayari ito mga utol, mangyaring silipin po natin or bigyan po natin ng pansin ang tatlong ito. Ang dalawa rito mga utol ay madalas ko na ring sabihin. Katunayan, kung kayo po ay very familiar sa mga one-on-one coaching natin, ay madalas ko na po ito nababanggit. Pero ang isang babanggitin ko ngayon, although ay masasabi kong hindi po pwedeng exclude at dapat talaga pong isama sa mga pinaka-importante o sa mga pinakatatlong dahilan mga utol para bumalik ang ex mo sa'yo. Number 1, fear of losing you. Fear, takot mga utol. Alam natin na para ma-motivate ang ex mo sa'yo or para bumalik ang ex mo sa'yo, hindi lang ito yung pwedeng masasabi natin na, "Coach, mahal pa ako niyan eh, nagki-care pa sa akin yan." At saka alam naman po natin may attachment pa yan mga utol. Lagi ko nga po sinasabi kahit na in love pa rin ang ex mo sa'yo, kahit sabihin na natin na may miss ka pa rin ng ex mo mga utol, pwede pa rin based on ego or for some reason, hindi pa rin siya bumalik sa'yo. Katunayan mga utol, marami po ako mga clients dito po sa PapongTV. Sa mga nakakausap ko po dito sa ating coaching session, kahit mahal pa rin po nila yung kanilang ex, napipigilan pa rin po sila based on situation. So hindi po pwedeng love ang basehan natin mga utol para bumalik ang ex mo sa'yo. Although napaka-importante nun. So pag-usapan natin yung fear. Kasi mga utol, alam naman po natin na ang ex mo, kahit na may pagmamahal yan, hindi siya babalik sa'yo kung alam niyang pwede ka naman niyang balikan next year. Kung alam niyang bukas, next week, sa isang buwan ay pwede ka niyang balikan. Hanggat nandun yung pakiramdam niya na siya po ay kampante, na alam niyang kayo nga po ay parang nasa safety net niya mga utol, hindi po siya babalik. Kailangan po natin ng fear. Pag ito po ay na-inject natin mga utol, I would say 80 to 90% mapapabalik mo ang ex mo. Kasi nga naman, alam naman po natin na hindi pa po siya 100% sa kanyang naging desisyon o realization. Kaya kung halimbawang ipaparamdam mo na kayo nga po ay aalis na, bibigyan mo siya ng takot, maaaring magkaroon siya ng second thought or doubt sa kanyang nararamdaman. Based on my experience mga utol, sa dami-dami na nagiging clients natin sa PapongTV, marami po ang nagkabalikan sa pamamagitan po ng fear of losing you. Second, or number 2 on the list mga kapatid, inspiration. Aside from that fear of loss mga utol, isa pang matinding dahilan o rason para bumalik ang ex mo sa'yo ay yung tinatawag nga po natin na inspiration. Ito po ay nangyayari mga utol kung successfully na iparamdam mo sa kanya yung mga naging development or pagbabago mo. Dahil syempre, ang ex mo hinangaan kanya once upon a time. So kung ito po ay muli niya mararamdaman at makikita sa iyo, malaki po yung tendency na magkabalikan kayo or ma-validate po niya yung totoo niyang nararamdaman sa atin. Kasi syempre, love, alam naman po natin yan, kadikit niya ng tinatawag na inspiration mga utol. Kaya napakalaki ng role na gagampanan ng inspiration kung gusto mong ma-motivate ang ex mo pabalik sa'yo. Kasi pag halimbawang napataas mo yung inspiration na yon, alam naman po natin na kasunod nun yung pagiging attractive mo, di ba po? Kasi syempre makikita yung pagiging confident, makikita yung pagiging positive, makikita yung pagiging motivated mo mga utol. Alam natin na if you can lead the way, mas madali mo mapapasunod yung ex mo sa'yo. Dahil syempre ganun tayo eh. Gusto nating relationship eh. Gusto natin yung kasama natin yung taong yun na nag-move forward, humahakbang towards success. Kaya nga po palpak na palpak or hindi talaga pwede yung nagbe-begging. Kasi pagka ganun, paano kanya makakasama towards that success kung ang pakiramdam niya ay bit-biten o liability ka pa? Kailangan maging inspiration ka mga utol nang sa ganon, bumalik ang ex mo sa'yo. Third or number 3, marami ang takot dito. Marami ang umiiwas dito. Binabanggit ko na to sa mga previous video natin mga utol na huwag tayong matakot na ito po ay iparamdam or ibigay sa ex mo. Dahil kung ito naman po ang magiging dahilan para bumalik siya sa'yo, why not? Marami sa atin mga utol dahil mahal pa natin ang ating ex, ayaw natin yung parang sumasama ang loob niya. Inaalagaan natin yung feelings, ina-accommodate natin yung ating ex dahil pagka naiisip nga po natin na siya po ay sasama ang loob, baka tuluyan na nga po siyang umalis sa atin. Actually mga utol, psychologically, kabaliktaran po yun. Dahil the more na kayo nga po ay nagpapakita ng maturity or kakayahan para mag-walk away, mas lalong napapasunod ang mga exes, mas lalong nagiging attractive ka. Ang third na pag-uusapan natin ay yung tinatawag nga po natin na wounds or sakit. Hanggat hindi nararamdaman ng ex mo ang wounds mga utol, hindi niya mava-validate yung totoo niyang nafe-feel. Katulad ngayon, for example, kayo po ay magkahiwalay pero panay ang asikaso ng ex mo sa'yo. Kunyari may nangyayari pa sa inyo, kunyari lumalabas pa kayo. Sa tingin ko naman magiging okay ka, di ba? Tatanggapin mo na yon kasi at least nandyan siya. Pero dahil nanonood kayo ngayon, or nagkakaroon ka nga po ng objective na siya po ay balikan or ipursige mga utol, ano po ba ang pinakadahilan nun? Nasasaktan ka.
Yan din ang kailangan nating gamitin, mga utol, in order for your ex to validate yung totoo niyang nararamdaman. Kasi kailangan ng motivation eh. Kailangan niyang i-admit, aminin sa sarili niya na mahal ka pa niya. E paano niyo mararamdaman yun kung halimbawang satisfaction o ina-accommodate nga po natin siya continuously? Malabo niya maramdaman yung sakit na yon, mga utol. Kaya kung gusto mo siyang bumalik sa'yo, pagtuunan po natin ng pansin kung saan po natin mapaparamdam sa kanya yung tinatawag na wounds. Hindi naman natin kailangan saktan ng todo. Yung just a little bit of wounds na parang kukuryente lang or pipitik sa ex mo, mga utol. Alam naman po natin na sapat na yon. Enough na yon, mga utol, para maramdaman niya at medyo ma-imagine, maisip na mahal ka pala niya. Na mahal ka pa pala niya, mga utol. Recap! Sa mga naghahanap ng kasagutan kung paano babalik ang ex nila, sa mga naghahanap ng mga kasagutan at nandito ka ngayon para manood ng video kung paano babalik ang ex mo, huwag natin baliwalain ang tatlong binanggit ko. Fear of losing you. Napaka-powerful niyan, mga utol. In fact, pag nagpa-coach ka sa akin, yan ang isa sa mga bibigyan natin ng pansin. Number 2, inspiration or motivation. Kailangan natin ito, mga utol, at ito po ay makikita niya. Mararamdaman niya kung kayo nga po ay patuloy na magsasucceed, magiging positive, at madedevelop, mag-upgrade kahit na kayo po ay break up. At yung last na binanggit ko nga po na medyo additional or bago nating idinadagdag sa mga rason para bumalik ang ex mo sa'yo ay yung wounds. Dahil pagka nakuryente, pinitik mo ng konti, gigising sa kanyang kamalayan at mararamdaman niya, mga utol, na siya po ay may pagmamahal pa rin. Pag ito po ay successfully or effectively nagawa mo, mga utol, maaaring mapabalik ang ex mo sa'yo sa madaling panahon. Huwag na huwag po nating kakalimutan yon. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV. I hope na nakatulong po tayo, suportahan po natin at siyempre po bantayan po natin ang ating pamilya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. PapongTV.